So ayun mga kalangis, Dominar naman tayo. Ang problema niya ay ito. Ano? Mataas. Ang R P M niya mataas. Ayan. So, bumaba na. Pero mataas pa rin yan eh. So tingnan muna natin kung anong problema, bakit siya may check engine. Alright kalangis, ito na, malaman na natin. Siyempre on natin yung motor para mag-on itong mahiwaga nating diagnostic tools. At na-open na nga. Makikita na natin dito ang binabasa. So ayan, yan ang problema niya. Overcharge ito. System voltage high. So ayan. Bali dalawang error niya pero parehas lang sila. So kaya titingnan natin yung battery kung anong nangyari. Dahil ay nakailang battery na sila sir nito, lagi daw sumasabog. Kaya malaman na natin kung nasabog nga ba. Babago na ito?
Ayun yung sinabi ko na ano, ayan ito, na pag nung ano, naputok ka rin, ayun o, nawala na yung iba na rin.
Eh, na, sadyang naputok ang battery.
Ah, ginawa na lang namin ng paraan para marating ulit din eh.
Mm. Okay, okay, okay.
Okay.
Ano sira mo ng charger niya?
Okay. Tanggal na yung ano. Ito pare, kalasin mo na. Ipindot lang naman yan. Ano. Tapos hila. Yun. So angat mo ng tangke. Ang pag-angat, dito ang hawak.
Pare, kabila ka.
Papunta dito. Birahin nyo, birahin doy. Yun.
Hindi, angat ng konti. At tanggalin mo sa ilalim. Sa gas.
Oh. Matigas pa.
Nagdikit lang guma. Yan. Ito pare, pipindutin mo. Asa na yun? Angat pa ng konti. Ito, ito, ito. So, pisilin mo yung dalawa. Tapos hugot. Yan. Pipisil. Habang hinuhugot. Yan. Yun. Tapos yung ito. Angat pataas. Ito ang lock.
No, no, hindi.
Ito na. Langat mo lang. Kaya naman. Yun. Ito, tanggalin mo.
Ito.
Pindot.
At sa
eighteen. Para mabilis maglamig pag i-
Ano ka sumirik?
Ano ba yan, Biyernes?
Oo.
Wala na nga pala ako, wala pala akong bukas.
Meron pa pala bukas, ano?
Hindi, absent.
Absent ka na bukas?
Kaya absent na lang daw yun. Hindi off rin ng Merkules.
kalasin mo muna mga ito, mga nakakabit. Yan ang mga sakit. Dalawang sakit niya.
Basta.
Meron naman akong video na nito kung
Okay na.
paano malaman pag sira na. Hindi na natin papakita. Kung ilang voltahe nakuha, uh, ohms.
Okay.
Kabit na muna yan. Okay, sige. Ang padaanan. Dalawang ground yan.
Oh, magkasama yung stator. Sa rectifier.
Hindi na ma-shoot. Patay ang ilaw. <laughs>
Shoot agad. Shoot ba?
Paano ito? Stroke.
Wala.
Tapos ito ay tanggalin mo muna, tapos lihain mo, tapos yung mga terminal lihain mo na pare. Bale, oh.
Tara eh, hindi ka dyan.
Ha? Ano sa kahon? Ah, sa kahon? Cabinet?
Habang pinapalamig-lamig pa natin yung stator. Yun. Washer. May washer to sa likod. Papalihan natin dito para sure.
Ah.
Yan o. Yun eh. Ito yung nandito sa likod. Yan. Yan. Okay, kalasin mo na. Kalasin muna natin to.
Nalalo agad.
Hmm. Mahaba yung tatlong yan. Ano, sa makina ay diretso. Ito pa dyan oh.
Yan na, sumihit na. May lock type lang yan, matigas. Kailangan din magkalas ng gasket dahil dito, oh.
Oo.
Papalit nito. <laughs>
Putol yan.
Okay, mahaba yan. Yung iba naman. Mm.
Oo.
<laughs> Naabot ang kamay ano.
Ay, kamay.
<laughs>
Bagong kamay ko yan.
Ah, ocho. Long ocho.
Ito ba?
Sagad mo na.
Nako, may gasket maker.
Okay, linisin mo muna. Pinagkaiba nung stator natin, ano, pero same lang yan. May tali. May tali din. <laughs> Dito lang. Ditali lang yung lock. Ito ay matibay.
Nakaklip.
Bakal eh.
Nakaklip yan.
Yun ay ditali ang lock ko.
Tsaka.
Ikakabit na natin yung stator. Naipit. Yun. Haom na haom.
Okay, loads.
Mm. Yun. Yun. Yun.
Okay, loads.
Okay. So yung lock, lagay mo na. Tingin. Yan, doble-doble yung gasket niya ni. Okay na, salpak.
Idol, kabit, idol, kabit.
Idol, dali. Iya, idol, ako na idol.
Okay.
Gumalaw. Idol, wala na idol. Yung one ka, idol. Idol.
Yun na yata, pasok na.
Idol, idol.
Okay na, okay na.
Ipasok muna dyan. Okay, naikabit na natin yung stator. Hintayin na lang natin ma-full charge yung battery. Ha?
Kasama ko sa mo.
Lalagay natin yung oil filter. Ayan, sasalinan natin ang langis. So, so yun, dahil ay full charge na.
Kaya kaya.
Ang init oh. So, kakabit na natin to sa mismong motor. Nang malaman na natin.
May may lang ako eh.
Magkaalaman na.
Talaga kailangan. Wala na.
Na. Ma, titester pa natin to.
Hindi mag-inam ni Arnan at nila ko na raw. At kami ko eh. Tapos na kumain eh. Alauna.
Hmm. Bingkong na yung mga terminal. Pinipersa. Okay. So, tangke. Walang naipit dito.
Ah, andar din kahit isa spark plug.
Oh, tatlo spark plug nito. Kurbahan natin yung nalabas dyan. Stand.
Ano?
Ha?
Side stand eh.
Nakababa eh. Taas mo. Okay.
Okay.
Yan. Mali ang oras. Alas tres na. Tinatakbo nito ay ano?
twelve A M. Madaling araw pa pala eh.
Ayan o, nine hundred. Ah, nine hundred. nine, nine one? nine one forty-one. Tinatakbo. Okay na yung pick up niya. Mas mababa na rin yung minor. So, okay na. Ayos na yung gawa natin. So, ipapakita ko sa inyo mga pinagpalitan natin.
Palit ang gasolina.
Ha?
Ay, palit ang gasolina.
Mapalit tayo ng gasolina na rin. So, okay na siya. Ang problema, ang gasolina ay panis. Yun nga, panis.
Putek na yun. Ang dami pa naman.
Kaya namamalya.
Hindi siguro pinapaandar.
Paano pa andar eh, sira. <laughs>
Kaya dala.
Okay, stand mo na. Painitin lang muna natin. Stand.
Panis ang gasolina pala nito. Panis. Ang gasolina, panis. So, yun. Ipapakita ko sa inyo mga pinalit nating pyesa doon. Ito yung part number ng kanyang battery. Ayan. Pwede rin yan sa ano, K T M. So, yun. At ito naman yung gasket na ginamit natin sa kanyang magneto side cover. At ito yung kanyang magneto. Ito po yung kanyang part number, yung stator. Stator po ang pinalitan natin dyan. At ito naman yung rectifier regulator. At sinama ko na rin yung kanyang oil filter dahil nagpalit na rin tayo ng langis. So yun ang mga pinalit natin. Magkano nga ba yung halaga na ginastos ng may-ari? Nasa twelve K lang naman. So basic na basic. So yan ang mga ikinabit natin dun sa Dominar para tumino na at hindi na pumutok ang kanyang baterya. So yun, balik tayo. Yun, matagal na siyang na-under, stable yung minor. At stable na rin yung charging. So yun ang mga pinalitan natin dito sa motor na to. Kapag eh, sumasabog yung kanyang baterya. So ngayon, ayos na to. Ayos na rin. At babalik na lang namin ang mga cover. So hanggang dito na lang ating video. Sana ay makatulong sa inyo kung sakaling ganito ang maging problema ng inyong Dominar o maging sa ginagawa ninyo. So maraming salamat sa inyong panonood. Ayos.
Thank you for watching my video.